Hi, update ngayon for today's video. Update sa amin ngayon dito sa Israel. So, ngayong umaga, June seventeen, andito pa rin kami sa hotel, nagtatrabaho. Ayan. Uh, sa mga nagko-comment at saka nag-aalala, thank you talaga. Pero, uh, ini-inform ko lang po kayo na okay naman po kami talaga, okay naman po kami dito sa lugar namin kasi nga, uh, itong lugar namin dito, nasa gitna po kami. So, kung nakikita nyo man na sa mga videos ko na na kahit nag, uh, ano, nagsa-siren ay nagkukuha pa rin ako ng video. Kasi, oo, ano, um, sakop ka, lahat-lahat talaga, uh, kumbaga, buong Israel talaga ay uh, nakakaranas talaga ng ano nga ngayon. Yung talagang lahat ng buong sakop ng ano ay naaabot talaga ng uh, padalang ng galing sa kalaban nga. Pero dito, itong lugar kasi namin, dito, nasa sentro kasi kami, nasa pinakagitna kami. Tsaka itong lugar na to ay wala siyang masyadong, kumbaga, hindi siya most target ng kalaban. Kasi wala man dito sa amin yung mga, kagaya ng mga uh, oil refinery, parang ganon. Tapos mga, basta yung mga mahalagang ano na tinatarget talaga ng kalaban. Yun ay nasa pinaka, nasa pinaka-city, yun malalaking city kagaya ng Tel Aviv, Jerusalem at saka Haifa. So dito sa amin, ah, walang mga ganon, walang mga paggawaan ng mga gamot, wala dito. Kaya ito dito, ah, isa sa mga medyo safe na ano na, na lugar na hindi talaga dito ah, masyadong bumabagsak yung mga ano nga ah, padala ng kalaban. Bali, dumadaan, pero syempre, doble ingat din kami kasi nga hindi natin talaga masasabi. So, dito ngayon sa hotel namin, kaya kami nagtatrabaho pa rin. So, ang karamihan talaga ay close ngayon. Pero dito sa amin kami, sa hotel namin ay bukas kasi nga, ah, yung mga tao na mga ah, affected doon sa pinaka-city sa Tel Aviv at saka sa ano, ah, sa ibang kalapit na bayan kagaya sa Haifa ay nandito sa hotel namin ngayon. So simula kahapon, simula kahapon na uh, June sixteen, ah, nagsidatingan ng bandang ah, alas dose hanggang hapon ang sangdagsang mga ah, evacuees. Kaya kami may pasok pa rin kasi nga ah, yung mga nag-extend sa amin, ah, nag, na nag-check out na, ah, lahat ngayon is nililinis namin kasi nga maraming paparating na mga evacuees. Namin alam kung hanggang Sabado ba sila or more than uh, a week pa rin silang mag-ano, more than one week pa rin sila mag-i-stay dito. Hindi namin mala- masasabi kung hanggang kailan, hanggang ganito yung uh, sitwasyon dito, mag-i-stay sila dito. Kaya ayan, tuloy ang pasok namin. Ah, uh, Kagabi nga, uh, dalawang beses lang nag-siren dito sa amin. So kahit paano nakabaw, nakabaw, nakabawi na kami. Kami lahat ng mga kasamahan ko sa bahay at saka yung iba pa, medyo nakabawi na ng tulog. Kasi kahapon talaga nag-undertime talaga ako kasi as in hilong-hilo na ako sa sobrang antok. Tapos nag-undertime ako. Alam nyo guys, na pagdating ko sa bahay, nagluto lang ako ng pagkain, tapos kumain ako, no. Eh, hindi pa nga umaduma, bumababa masyado <laughs> yung kinain ko. As in, nakatulog na ako. Tapos, alam nyo, sa, nung sa sobrang puyat ko, nung nag-siren na, hindi ko talaga na, naramdaman at hindi ko narinig. As in, nakanganga pa daw ako. Ginising ako ng, ano, ng kasama ko na yun na nga, nagputukan na nga. <laughs> Pero malayo, malayo sa amin yung ano, um, bagsak nung ano kaha, kagabi. Hindi namin alam kung saan banda yun. Pero yung lugar namin dito, sakop pa rin siya sa ano, sa uh, kumbaga siren. Kasi nga uh, pagkaganyan kasi guys na hindi pa madetect nila kung saan talaga ang bagsak ng ano, ng missile. Uh, buong ano yan, Israel, uh, nag nagsa-siren siya kasi nga uh, hindi nila alam kung saan talaga ang bagsak nun. Pero pag halimbawa ano, na-detect nila na dito lang mismo sa, halimbawa kung ano, dito sa lugar lang namin, uh, dito lang sa ano namin, sa lugar namin mag ano, mag uh, mag ano, mag-notify yung uh, apps na yon. Pero kung uh, yun na nga, uh, hindi hindi nila ma-detect kung saan, buong ano niyan ino-notify nila, isa, mag mag mag-a-alarm lahat. Uh, thank you talaga sa lahat ng mga nag-aalala. Thank you sa mga lahat ng uh, nagpe-pray sa amin lahat dito sa buong uh, Israel, lalong-lalo na sa ating mga kababayan. Uh, thank you talaga sa mga prayers ninyo. Uh, thank you sa mga pag-aalala ninyo. Uh, pero ngayon kami dito okay lang. Pero yung iba nating kababayan talagang nakakaawa yung sitwasyon nila, lalong-lalo na dun sa ano, sa Tel Aviv. Sobra talaga. Kaya sana huwag kayong magsawa na Uh, samahan kami sa pagpe-pray na maging okay na lahat ang maging sitwasyon dito. Kasi kung mangyari man na tuloy-tuloy itong ano, um, kumbaga tuloy-tuloy itong hidwaan nila sa pagitan ng ano na to, bansang to, ay sobrang ang dami talagang maaapektuhan na mga kababayan natin. Siyempre kahit kami nandito kami sa ganitong sitwasyon, hindi naman namin gugustuhin na basta na lang kami papauwiin kasi alam naman ninyo kung gaano kahirap ang trabaho sa atin, 'di ba? At ang hirap din mag-apply panibago uli. Kaya uh, kung mangyari man yun, napakarami talagang mapapauwi. At pagdating niya sa Pilipinas, kahit pa sabihin natin na mayroong suporta ng ano gobyerno, alam nyo ang pera, ang bilis lang talaga. So hindi siya magiging enough para sa ano pangangailangan ng buong pamilya. Yun lang guys. Uh, thank you talaga, thank you. At uh, Uh, lagi nyo pa rin po kaming isama sa panalangin ninyo na maging okay na po yung sitwasyon dito kasi uh, marami po talaga ang maapektuhan guys. Yan lang for today's video guys. Thank you for watching.